Pasok ako sa anime collection. Parang mabubudol ako nito eh. Paano ba yan? Nabudol ako nito oh. Hindi ko na papakita yung price. Nabudol ako ni Suga. Ito na yung bumudol sa akin sa Grand Central. Sabi nung anak ko, rare daw yon, rare kasi mura siya. Kaya hindi po nakakaalam dyan, ako po isang BTS avid fan. Eh, nabudol po talaga ako ng aking mga pitong Koreano. Buksan natin. Nabudol ako ng pitong Koreano. Ayan. Si Jungkook, si Taeyong, si V. Yan ang pito. Yan ang pito. Pitong Koreano. Yan. Ako po talaga yung BTS Army po ako. Shout out sa mga army dyan. Yan lang. Bye-bye!